Mga Marites! BlindItems ba ang hanap nyo? Pwes, hatalasan ng isipan at pagganahan ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulan ng TheWho!
Daho! Daho, daho, daho!
Ayan na, daho na.
seventeen days before Christmas, nagdadaho tayo.
Ayan. Yes. <laughs>
Di ba?
Grabe, buong taon na tayo nagdadahu.
Oh, hashtag please.
Di ba?
No?
Saya nito.
Oh, makulit sa Compli.
Makulit sa Compli. O yan, ah, napaka-given na ng hashtag.
Kompli.
Makil- makulit sa Compli. Sino itong,
Oo.
Hindi naman kami yan, ha?
ah, oh hindi ah, sino tong celebrity na to?
<laughs> Ah.
Female celebrity na, ano siya eh, ah, kung, kung familiar kayo sa mga Korean na concert, ah, K, ah, mga K-pop, mga, mga fan meeting, mga ganyan, lagi siyang present sa mga ganon. Alam mo, kahit nga ako
Ooh.
Kasi, mm,
naloka na, eh, parang ano ba to? Inter, ano siya, parang generic fan. Parang
mm,
Ay.
lahat na lang, ah, inaano niya na super fan siya nito, ganyan.
pinupuntahan. Mm.
<laughs> Kung ano na masasabi ko. Hindi ngayon, yung
Oh.
<laughs> Ah.
ah, may nangyaring ganito sa isang ah, Korean celebrity, super emote din siya, ganyan.
Involved din siya. Ay.
So sabi ko, kanino ba talaga to fan? Kanino ba, sino ba talaga yung bias nito?
Mm. Oh,
Kasi,
Mm.
hindi kagaya mo, di ba? Alam namin.
ay, alam mo naman.
Oo, alam mo na, lisunggi ka lang, no?
Ay, hindi ah. Oh, ayan.
<laughs>
Anyway, ah, so ngayon, ito nga, Doy, naiimbierna na raw yung, uh, yung ilan sa mga, yung organizer ng mga uh, kay, ng mga fan meeting, ng mga concert.
Mm. Mm. Na mga meet, mga greet, mga kung ano-ano pa. Oo.
Kasi itong female celebrity na to, sobrang kulit daw sa kakatawag, kaka-chat, na nanghihingi lagi ng compli.
Mm.
Tapos minsan ang yes,
Ay, ang mahal-mahal ng ticket, ha?
Mm.
lahat na lang gusto niya nandun siya. Tapos ang gusto pa niya minsan yung yung kanyang pass eh yung uh,
Malapit na malapit.
All access.
all access. Kasi gusto niya magkaroon siya ng chance na makapag-picture with the celebrity.
<laughs> Yes.
Tapos mega post. Alam mo, parang clout chaser na rin ang dating
Mm,
Ay,
nito, ah.
siyempre.
hindi nga ba?
Di, ayun, gano'n na nga siguro.
Oo.
So, nakakakuha siya ngayon ng mga, well, naniniwala naman ako na, na fanay din siya ng mga Korean.
Kasi
Kasi,
Mm.
nilalabas naman niya sa mga socmed niya.
mm, super ganun talaga siya.
Mm.
Tapos, nakakakuha din siya ng racket dito. Minsan, nagiging host din siya minsan ng iba. O, yan ang clue ko.
Ah.
Pero yun nga, nakukulitan na sa kanya yung iba na parang laging hingi ng hingi ng compli.
Mm-mm.
Pwede naman din bumili minsan kung talagang bet na bet mo, di ba?
Oo. Tsaka mayaman yata yan. Komedyante niya yan, di ba?
Ay, hindi siya komedyante. Mm, yun yun.
Ay, mayaman. Galing sa mayamang angkan.
Saka, ay, basta, o yan. So, ah, ah, gusto
<laughs>
Talaga.
kong batiin ang ating kaibigan, ang editor ng Bandera na si Irvin
Sino? Ah, happy birthday,
Ervin Angara
Santiago ng happy birthday!
Ervin! Happy birthday!
Santiago! Happy birthday!
Friend, happy birthday! Ah, Oh, ito na naman ako sa ano, nakalimutan ko na naman ang mga babatiin
Oo. Kaya kalimutan na naman niya.
Si Kalimot Blues, di ba?
ko. Ayun na. O, basta binabati ko muli si Ded sa Australia, si Ninang Limor ng Australia din, ah, ng, ah, lagi yung mga nanonood dito sa atin.
Hmm.
At ang aking kumare na si Ching, si Je- Ate Janet, ayan, o, tuloy-tuloy lang kayo sa panonood ng MaritesUniversity.
Alam mo yung apelyido nung ano mo, nung blind item mo, ano?
Tama na! Next na! Mm.
Oh, makulit. Sino pa ba?
Basta MakulitSaCompli.
Uy, pina, pina, masarap na ano yun, masarap na yung sinasahog sa ano yun, pagkain. Di ba?
Ay, basta ah, MakulitSaCompli.
Ha?
Yun na yun.
Oo.
Oh, yun.
Yun ba? Pero mayaman siya, ha?
Mayaman.
Oo. Next!
Mm.
Mm.
Sino?
Oh, siNuknukan.
Sino? Ah,
Mm,
Nakakainis.
siNuknuk.
parang ganun din yung kapatid ng makulit ito.
Ah.
siNuknukan din. Nagtataka lahat ang tao. Bakit itong male celebrity na to na ang dami daw hindi gusto, maraming hindi nagkakagusto sa kanya kasi nga may kakaibang ugali ito. Kaya ang tawag sa kanya pag hindi yung pangalan niya, kundi siNuknukan.
Sinuknukan.
Dahil nuknukan ng kulit,
Ng, ah, ah.
Ah.
nuknukan ng demanding, nuknukan ng arte, at nuknukan ng, alam mo, at basta kung anong nuknukan. Kasi nga daw po, every time na, na, na i-involve ang mga ito sa production, kailangan iba ang kanyang tent. Nagre-request siya, yung pagkain, iba sa pagkain na inahanda ng catering.
Ay.
Oh, tapos, pag siya naman ang parang nasa likod ng camera at nagdidirect-direct, kasi itong aktor na to nagdidirect na rin eh. Pag siya naman nasa likod ng camera, kailangan lahat ng mga mga demand siya na susunod. Kaya ang tawag sa kanya ng mga nasa production, siNuknukan.
Sinuknukan. Kainis yung siNuknukan.
Kasi, di ba,
No.
Oo, di ba? Parang, parang, parang the height, di
artista ka nga, ganyan-ganyan.
Oo.
ba?
Oo na.
So sabi siguro, ayun na naman siNuknukan.
Oo, feeling niya kasi
Ganon.
<laughs> Baka baka ipaliwanag mo hindi, siNuknukan, baka hindi alam ng mga
siguro siya yung ano.
Ah.
marites.
Ibig sabihin parang the
Iyon nga, nuk...
Parang the height,
height or
Oo.
oo.
to the max,
Oo.
Oo, di ba?
ganon.
Nuknukan.
Saksakan, ganon.
Saksakan, nukno.
Saka ano.
Basta nukno kasi mukha nga daw nukno. <laughs> Mukha nga daw nukno.
So, ano ang clue?
Ang clue nito, actor siya na director. Nagdidirect-direct na rin siya. Hindi nga lang natin alam kasi hindi naman natin nababalitaan kung ano bang nangyayari sa mga dinidirect niya. At meron din siyang napapabalitang actress na jowa na hindi ko alam kung jowa pa rin niya ngayon. O, ang ganda ng clue ko ha. Act- dati niyang jowa na hindi natin alam kung jowa pa niya. Tapos, uh, basta, gwapo siya. Oo. At nakakatambal na niya ang mga magagaling talaga at mga talagang nuknukan din naman ng <laughs> mga husay sa pag-arte.
They deserve each other.
Mga, mga magagaling sa pag-arte, pero siya, yun ang nirereklamo sa kanya.
<laughs> Ah.
Reklamador. Yun. Nuknukan ng demanding, nuknukan ng arte.
Hmm. Grabe naman.
Di ba? Kailangan kulang na lang palagyan talaga daw ng aircon yung kanyang maliit na kubo-kubo doon pag may trabaho na siya.
Kubo-kubo.
Ganun siya kanuknukan.
Ay.
Oy! Ayun na, batiin ko na ang aking mga babatiin.
Ayun na, na si, nalin na si Suzuki.
Diba?
Christmas na! Christmas na!
Bago na muna yan.
Mm.
Diyan sa Hiroshima, Japan, ang mag-asawang si Cynthia Cruz Lyles at saka si ano, si Keith Lyles.
Wow!
O, di ba? Nanonood sa atin, piniplay pati nila habang pinanonood. Mga bago nating ano yan sa Japan.
Hello!
At binabati ko na rin po ang nanay ni Cynthia Lyles sa ng happy birthday si Mami Soledad de la Cruz, eighty-two years old na po siya. O, yun ang papabati. And of course, Lolita de Dios
Of course.
Lolita de
Hello,
Katsuki.
Dios!
Lolita de Dios!
Uh, sabi niya meron lang daw siyang
Mm.
Kachuki!
pinagdadaanan ngayon sa anak niya sa Japan.
Ay!
Pero sige lang, malap, ma, ano pa naman, seventeen days pa naman bago mag-Christmas.
Fighting lang. Alam mo
Atin,
<laughs>
naman ang mga
oh,
Laban lang.
nanay.
At si Ate Jackie La Chica Luis dyan sa Sydney, Australia, Graciela Bables, si Ricky Avena dyan sa L A, at saka si na, ano, Roger Esmer, tsaka si Jeric De Lucientos dyan sa Connecticut at sa U S A din.
leban, leban.
O, di ba? Mga kapwa filmmates ko, yon yon, saan na ako mag-i-emote. Naka, nakakumpleto na rin ng isang block screening. O, dahil yan sa tulong po ng mga kapwa Vilmanians po sa iba't ibang bahagi ng mundo. Alam mo yan, Jojo Lim ng V S S I.
Good, di ba?
Bongga!
Okay. O, bago si Dean, hello kay Gly Harlock nang uh, nasa Spain siya, yung kasama natin natin.
Yun lang.
Ah, si Glay.
Alam mo, nanonood lagi si Gly ng ating MaritesUniversity at uh, ano, sabi niya, uh, happy siya na napapanood niya tayong tatlo
Ah, hi, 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 Glay.
Very good.
dito sa Marites.
At hello na din.
Ay, thank you.
Barcelona, Spain, si Rod Estrella. Nanonood din sa atin yan.
Ay, ah, sa Barcelona, ay, tama ba yung nasa isip ko?
Yeah.
Magkaiba pala.
<laughs>
<laughs> Tito Ed pala nasa isip ko.
Tulugo?
Oh, yun na.
Okay, next.
Sinuknukan ha. Binabati ko rin. <laughs> Pangalan niya, Nuknukan.
Okay. Ayan, next hashtag tayo.
Next hashtag. Mm.
Robert. <laughs> Ayan, WeddingBellsNa.
Robert. Ay, yun,
Ay, kakasal na?
Ayan, ah, positive kami, ah.
pagkatapos ng mga ano.
Hindi ninira, ah. Ako pa.
Ano ba yun?
<laughs> Eto na nga.
Hindi naman kami naninira, oh. Naninira ba tayo?
Hindi oh.
Ito itong, ito, matagal na male celebrity nito na sikat, tapos yung sa partner na matagal na, na hindi, hindi, hindi artista.
Mm. Artista rin. Ah, so lalaki lang ang ano.
Oo, female celebrity. Lalaki lang ano. Kumbaga, matagal niya inalagaan to. May anak na sila actually eh.
Hmm. Hmm.
Ah.
Ah, nasa ibang bansa. Eh, tapos, alis next year sa ibang bansa, sila la, si male celeb. And then, magkatagpo sila nung, nung kanyang girlfriend na tinatawag kasi nga partner na, kasi nga wala na ring sabit tong si male celeb eh.
<clears throat>
Magtatagpo sila sa ibang bansa at doon kukunan ng kanyang prenuptial.
Ay, taray.
Di ba sa abroad ah?
Toroy.
So, bakit hindi pwedeng, ano,
Oo.
Ha?
i-chika kung sino yan?
Naku, alam, hayaan mo na. Diyos ko.
Bakit mo pa blind item?
Eh,
May
Oo, ha?
but, good news naman.
sa, wala, sabi mo, wala naman nasabit si male
Oo.
Oo, wala sabit.
actor.
Kaya, oo nga, kaya hindi mo na, eh, wala pa masyado nakakalam na gagawin yung, yung pre,
Ay, taray. So, clue!
Ah.
prenuptial. Di ba? Tapos, hindi na, oo.
Pero hindi naman sila mga bagets. Bakit hindi, ano?
Bakit nang mamadali ka?
<laughs>
<laughs> Tapos ah, baka, siyempre, pag ano, prenup, uh, kakasal na, di ba?
Sabi niya, pakialam mo ba? Blind item ko.
Kasi nga, ang history ni, uh, parang Pilipino rin, no?
Pero Pilipinas si girl.
Sa, nagkasama sa isang show minsan, tapos ayun, nagkagustuhan, kaya lang may mga sabit pa si Boy noon.
Ah, okay.
Tapos ito nga ngayon, uh, para malaya na, kasi nung bata tong si, si Male Celeb, ah, uh, para maaga na nagkaroon ng uh, obligasyon sa buhay, maagang naitali.
Mm. So, must be love.
Naitali?
Oo.
So, nakasal, na, wala na, hindi na siya
Nakasal na siya dati?
Wala na.
annulled na or separated na, legal.
Oh, oh, hindi, na, na dead na, na dead na yung,
Ah, na-dead na.
Ah, na dead na.
ah, na dead na yung ano.
Ay!
Oh.
Oo, yun.
Oh, ang galing naman ng love story nila.
Kaya, oh, maganda yung love story nila, kaya, naku, na blind item ko na rito noon pa yan. Kaya lang, marami, alam, alam, alam na rin karamihan ng mga netizens, yung mga, mga nagko-comments, alam na nila.
Pero yung girl, ah,
Yung girl talagang, uh, binit, ah, meron na, binitawan na ng girl yung career niya dahil para dun sa kanyang partner ngayon.
ah, may anak sila doon, di ba? Oo. Showbiz career niya. Oo. Oo. Nasa abroad sila. Sa bansang Amerika.
Okay.
Sa bansang Amerika daw ang sinabi ko.
Oo. Pero hindi ko nga muna sinasabi yung sa abroad. Ayoko sa pangalanan kasi nga ay lihim pa yung ano yung gagawin.
Lihim.
Lihim pa yung prenuptial. Baka wedding bells na kasi.
Mm-mm.
So hi, Oliveria, uh, Reggie Riego, Ramon Alcoran.
Wedding bells.
Salamat to sa ay hindi, ay raffle pala namin sa <laughs> December nine sa Sabado.
<laughs>
One Freedom Society bukas.
Bukas na yun. Dapat sana manalo kami ng bike doon, ha.
Yon.
Nagbumili ka ticket? Ay, naku,
Hindi.
Hindi.
bumili ko. No, grabe.
Hayaan mo na.
Yo, mga Marites.
Hayaan mo na.
<laughs> Ayun. So, Marites, hula-hula na. Madali lang aming mga blind items. So, mga Marites, yan po ang TheWho mula sa Marites University!
Marites University!
University!
Kaloka ka?
Bye-bye!